Andun ako sa harap. Sa halip na pag ano ng paminor, ay ganun. Dahil kasi pabaliktad ang hawak ko na sa silinyador.
Oo, tapos?
Nagpunta ako ngayon sa ano, ospital ng Sampaloc. Paano ika nangyari sa'yo? Na-aksidente mo yung sarili mo. Eh, pinaliwanag ko, sinakyan ko kako yung motor, pabaligtad. Para po kako inintis kong di masira yung interior. Paano ika nangyari ngayon sa'yo? Di sira ang tuhod mo. Putang na, tinatahi tuhod ko. Naubusan sila ng anesthesia.
Anesthesia.
Tiniis ko yung sakit. Ayop. 11 tahi dito sa tuhod ko. Aray ko po ako, dahan-dahan. Masakit na po. Eh, tiisin mo eka.
Katangahan mo yan, eh, <unintelligible>
Yan eka ang katangahan mo. Saka eka nakakita, inaksidente mo yung sarili mo.
Sinagasaan
Pero gulat eka kami sa'yo. Ikaw pa ang nag-ospital sa sarili mo rin.
Sarili mo pa.
Eka. <laughs>
Ay, naku
Kaya ano kami taga sa sarili, ano?
Iniisyoso nga ako ng mga tao, eh, mga dalaw ng pasyente.
Hindi ka iisyosohin, eh, tangang-tanga.
Hayop ka.
<laughs>
<laughs>
Para si Amang Luis eh.
Si amang na ano, na si
Leo. Dalawa
Si Hoging,
ano pangalan?
oo,
Oo.
si Ruben, kung
dalawang Red Horse na hawak eh.
<laughs>
tawagin ko yung Michelle, si Ruben Tagalog.
Hawak.
Yun naman, putang na naka, ano sa Elorde yung kotse, binangga niya.
Eh, asan na ba ngayon yun? Matino na?
Oo, Hmm.
Biyak yata yung ulo.
Eh, yung hawak-hawak yung dalawang boteng ano.
Red Horse.
Oo. Kaya nga, pang-ilan na lang? Pang-ilan na?
Apat.
May apat, may ano pa.
Apat pa.
Lima.
Hindi, baka may pinagtatago ang isa, eh. <laughs>
Ayun.
Kauto nga ni Amang.
<laughs>
Tapos nagpupunta sa Recto.